Magandang araw mga ka-agri, mga ka-prepper, mga kalakakalamansi. <laughs> Ayan guys, so nandito po tayo ngayon at pipitasin natin ngayong hinog na na bunga ng kalamansi, pang kalamansi juice, pang palakas ng immune system, vitamin C. Ayan guys, so ito po. Ito ngayon sa likod ng kubo. Ano po yung kubo? Wala, nasira yung isang nyog natin, yung isang tanim natin na nyog. Tapos hopefully yung iba. Pinaplano natin ulit magtanim ng papaya para hindi masayang itong space dito sa taas ng actually ito po yung tabi ng ilog, bandang taas ito. So guys, so magpitas na tayo ng kalamansi. Ayan po. Nahinugan na kasi napababayaan na itong pabayaan itong area na to. Wala masyadong oras na pumunta sa farm, sa Kuman. Teka lang po. Doon muna yun. So hanapin natin yung mga bunga niya na pwede na. Sabay tanggalin na natin tong mga unwanted weeds. Ayan po. May mga bunga na maliliit. Yan siya. Yan guys. Ito yung bulaklak niya nun. Ko lang alam kung ilang kanto, ilang puno ang yan, oh. Lalaki ng maragatas. Nice. May mga nakukuha naman tayo kahit papaano. Ito yung mga naiwan. Pitasin na natin kaysa masayang. Babalikan natin ulit ito. Nasira na itong nyog. Kaya tinitignan ko kung anong the best na kuwan natin. Kasi ito yung mga tanim natin na papaya na kasama natin si Spencer noon. So nabuhay naman yung iba. So kailangan lang talagang damuhan.
Itong mga to kasi maragatas sa Ilocano, kailangan tanggalin talaga yung ugat niya. Kasi pag hindi natanggal, wala, kaagaw ulit ng kanyan pananim ng papaya. So gawin natin, pitasin muna natin yung mga kan. Pwede nang gawin kalamansi juice. Ito guys, oh, meron sila. Kalamansi juice. Noon, ang daming kwanto eh. Ang daming bulaklak. Parang hindi ko alam kung ano ba. Dito muna tayo. Yan, hindi marami dito. Lalaki. Hinog na. Sayang guys. Sayang kung hindi natin kukunin. Hanggang sa makan lang, mabulok. Mahinog hanggang sa mabulok. Wala na, sayang din. Kaya naghahanap tayo ng kan, caretaker. Titingin dito. Ito yung mga bunga niya. Di ba nagtuloy? O baka sakali makakuha tayo ng pangkalamansi juice. Sakto naman, may honey dun sa bahay, kaya ang binili natin sa Batangas noon. Mga papaya guys, oh. Yan po. Magpipitas tayo sa susunod na araw. Pwede na, malapit na pwede to. Actually, pwede na nga eh. Ano guys? Pang-atsara. So, kailangan talagang dagdagan tong papaya. Ayun, malalaki na yung avocado natin. Tapos ito yung mangga na Golden Queen. Actually, tatlo po to. Tatlo. Isa, dalawa. Isa ba isa? Hindi, dalawa. Dalawa, tapos tatlong katimon mango. Ano, bunga na yung papaya natin. Nakakatuwa. Kailangan natin bumalik dito na kan. Asikasuhin talaga to kasi sayang. Sayang po yung pagkakataon na may pagkukuhanan natin konti ng kan, pagkukuhanan tayo ng gulay. Eh, sayang naman. Kalamansi, ano pa ba? Papaya. Yung mga nyug. Sana mabuhay. Kasi yun pala yung disadvantage pag hindi tabi ng dagat. Yung pagtamnan ng nyug, mabilis ka atakihin ng betel nut, ang tawag doon, betel nut. Yun, guys, oh, mga bunga. Maliit pa lang to. Pero matured na kasi to. Tagal na to. Ngayon lang bumunga. Kasi natanggal yung, nilagyan natin ng abono nun, urea, tapos yan po. Pati yung nandito eh, marami din bunga to. Kaso lang kailangan natin tanggalin tong ugat nitong alukon. Yan guys, oh, meron dito. Liit oh. Mga kan lang to, 3 feet. Pero may bunga. Kasi yun nga, sabi ko kanina, nalagyan natin na abono. Baka sakaling makabawi pa. Madami din bunga. Kaso lang maliit lang. Maliit yung puno. May mga nabuhay dito na kalamansi. So yun lang po kasi talaga. Kailangan talaga nating paglaanan ng oras ito para maasikaso natin.